Ayan, aakyat ako dito sa mahaba-mahabang ano. Ayan po ang view dito. Hayaan mo yung pinsan ko kasi nagkasama siyang iba. Ayan. Ang layo pa ng lalakarin ko. Ayan. Ha. Nakarating din yan. Yan ang nilakad ko. Ang haba-haba. Yung pinsan ko nandoon na sa malayo. At ako iniwan na ng pinsan ko yan.
बजाए जा रहे हो, उसको बोले इसको follow करो, उसको follow.
Diba? Ang ganda.
मैं तो जाकर चप्पल लेके वो देखो तो ये कौन है?
Diba ang ganda dito? Ayan mo yung pinsan ko doon, parang <laughs> ano, parang wala siyang kasama kasi busy siya sa lalaki niya. Ayan. Ang ganda dito, diba? Ayan. Punta pa ako doon sa kabilaan at pupunta pa kami doon sa may seaside. Ayan po. Ayan. Ayan, ang ganda, diba? Ewan ko na sana yung pinsan ko. Ako ay iniwan na ng pinsan ko kaya.